Okay mga idol, ngayong araw is magluluto ako ng binignit, no? So, para pamerienda namin kumbaga. Pwede rin panghapunan na namin mga idol. Ayan na siya mga idol, ilan yung kamote at kamoteng kahoy mga idol. So nilagay ko na sa kaldero, no? At saka nilagyan ko na rin ng sabaw para pwede na natin pakuluan mga idol. Ito na rin yung masaging mga idol, no? So isasahog din natin to, no? Pag kumulo na yung pinakulo natin mga idol. Ayan natin yan. Ayan. Tapos ito. Lagyan na natin to doon sa ano. Ayan mga idol, no? Maulan. <laughs> Tignan natin kung makakasurvive ba itong apoy natin, no? Kasi may mga tulo eh. Yan, no? Tignan natin kung makasurvive ba yung apoy natin mga idol. Yan. Yan na mga idol, no? So kumulo na siya. Yan. So nilagyan ko na rin pala yan ng bigas mga idol, no? So pandagdag. Yan. Tapos ilalagay ko na rin itong saging mga idol. Yan. Yan lang. Ito, ilalagay ko na rin itong saging mga idol. So kaya ko siya hindi sinabay kanina, no, sa paglagay sa kaldero kasi hindi naman porket kumulo na is nalalambot din kaagad yung kamoteng kahoy, no? So hindi mga idol. So kaya ko siya hinuli kasi nga itong saging is sobra na siya sa pagkahinog mga idol. So sobrang lambot na niya. Yan. So yan, lalagyan na natin yung saging. Yung saging. Yan, teka. Hindi pala ako nagdala ng sandok. Yan. Yan, takpan muna natin yan. Tapos kukuha muna ako ng sandok. Ang dami kong sinahog na saging. Yan, takpan natin, no? Tapos hayaan na natin. At ako'y magkukudkod pa ng nyug mga idol, no? Yan na mga friends, mga idol. So nilagyan ko na siya ng gata, no? Yan, hindi ko na lang pinakita kanina yung pagkupos ko ng gata, no? So pag-extra ko ng gata at saka yung pagudgod. No? Kasi wala mahahawak ng cellphone. Wala mahahawak ng magbibideo Kumbaga, ayan. Yan, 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 yan. Lagyan na lang ng asukal to, no? Tapos, ayan, ready to eat na siya. Eh. Maano man, maawas man, ay maapaw. Ayan. So, sarap nito. Lalo't maulan ngayon. Oh, malamig ang panahon. Sarap nito ang ano, binignit. Ayan. Wala nga lang tong ano, yung landang kung tawagin, no? Mga idol. Ito na yung sa mangkok ng ano, ng binignit, no? So, ito lang muna kainin natin, mga idol, kasi pamerienda pa man to. Mamaya yung maramihan kasi pwede na yun pang ano, panghapunan. Umuusok-usok pa. Yun, maraming salamat sa panonood sa video ko, mga idol, and kita-kita tayo sa next vlog ko, mga idol. Bye-bye.